Cold storage. Ayan na, bakba. As of June 5. Ito na. Pasig River Esplanade. Yan. Yung mga ano na. Steel deck, steel matting. Ganito pa rin halos. Hindi pa naglalagay ng mga pilote. Likuran ng Arroceros Forest Park. Yan. Merong Esplanade. Malinis ngayon. Saka walang mga nakatambay. Mag-update ulit tayo dito mga kabayan sa Pasig River Esplanade. Saan na tayo ngayon? Magallanes Drive. May mga ano pa rin dito, mga homeless. Yan, may mga nakapark na mga bus. Manila Post Office. Wala na nagpipintura. Dito naman tayo manggaling sa gilid ng Liwasang Bonifacio. Yan. Ang dami mga ano dito, mga natutulog, nagpapahinga. Yan. May pinaka gitna. Sigurado to, papaayos na rin ni Yorme Isko Moreno to. Ayun ang napaganda na. Eden Garden. Hindi pala gumagana yung fountain ngayon. Dark green na ang kulay. Mga basura. Ayan. Mga tutulog. Mga naliligo pa dyan, naglalaba.
Ayan. Bike rack. Ginagawang sampayan. Ayan. Nagtutubig pa pala dito sa gilid. Tingnan natin kung meron mga nakasambay. Ayan. Ito yung ginagawang sampayan. Gilid ng flyover. Parang nakalagay dito R9, Radial 9. Wala naman. Uy, meron isa. Ayan. Walang ano dito eh. Pedestrian crossing. Meron pa pala nakalawit na ano dito, kable. Ayan. Ayun, merong ano ngayon, natutulog. Makakapaglagay ng mga duyan. Ayan. Yan ang mga papaayos ni Yorme. Naging dugyot ang Maynila. Di siguro tataasan to, ano lang. Yan, pinatibay lang. Ganyan lang. Ang dami pa mga basura. Hindi nakikita to ng mga namamasyal. Tingnan na natin kung ano nang ginagawa dito sa Esplanade. Ayan, luminis na yung workplace nila. Gawaan.
Meron uling barge. Wala namang nakalagay na mga pilote. Ayun, meron na. May steel decking na. Saka steel matting. Layout na. Ayun. Daming mga basura sa gilid. Ayun. Natigil ang ano dito paglalagay ng mga pilote. As of June 5. Ito na. Pasig River Esplanade. Ayan. Yung mga ano na. Steel deck, steel matting. Ayan. Ayun. Wala pa mga balustre. Ayan. Pinoporma na yung ano dun. Paglalagyan sa gilid ng mga balustre. Ayan. Ayan na. Ayan. Naglalagay na ng ano doon, ng steel decking. Ayan. May binabakbak pa doon. Itim uli ng kulay ng tubig ng Ilog Pasig. Maganda-ganda na to dati. Ayan, may mga basura pa rin. Kaya bumalik uli sa ganito. Dahil sa ano, sa ulan. May mga ano pa, no, may mga parte pa na hindi pa na-dredge. Ang dami mga basura ngayon sa ano, sa gilid. May mga ano to, styro. Styro cup, saka mga ano to, mga plastic ng ano to, ng mineral water, soft drinks. Ito namang kabila ang update natin. Ayan. Meron pa rin mga homeless.
Yan. Meron na naglalagay ng ano, ng barong-barong. Yan. Yan. Wala pa, gumagawa. Ayan. Binakuran pa lang. Riverside Drive. Ayun, dahil mga bata uli. Hindi agad pwedeng alisin yung mga ano dun, mga street dwellers dun. Informal settlers. Ayan. Yan yung ginagawang laruan yung ano, yung barge. Ayan. Nakapwesto pa lang yung dalawang ano dito, mga cranes. Wala pa. Ganito pa rin halos. Hindi pa naglalagay ng mga pilote. Yung mga bata sa barge. Punta tayo doon sa Quezon Bridge. Doon tayo mag-update. Ayun. Hanggang doon lang. Sobrang itim ng kulay ng tubig ngayon ng Ilog Pasig. Ano nga siguro to, nakalkal yung ilalim ng ano, ng Ilog Pasig. Yan. Ayan ang itim. 6 na buildings pala ang ginagawa sa Santa Cruz. Isa, meron pa doon. 2, 3, 4, 5, 6. Nasa ano na tayo? Quezon Bridge. Ayan. Panghe. Ginagawang ano to? CR. Tingnan natin. Ayan. Meron na palang harang doon sa Arroceros Forest Park. Ayan. Ito yung dating platform. Ayan.
Panahon pa yan ni President Duterte. Yan. Meron na mga nagawa dating mga platforms, mga decks. Yun pa, meron pa isa doon. Malapit sa Ayala Bridge. Isa pa platform. Hindi na natuloy. Ayan. Bahay pa pala doon. Sa gilid. Ayan. Malinis ngayon. Saka walang mga nakatambay. Mga lalaki. Nakakatakot magdaan dito kahit sa umaga. Lalo na sa gabi. Yan. Yun. Likuran ng Arroceros Forest Park. Yan. Merong esplanade. Simple lang ang design. Steel na railings. Meron pang isa doon. Ayun. Malapit sa Ayala Bridge. Dito dadaan ang Pasig River Esplanade. Yung dati. Simple lang. Maganda rin ang view dyan. Dito sa kabila walang mga hagdan. Quezon Bridge. Ayan, mga maliliit pa mga bahay. Nandun yung ginagawang malaking drainage flood control sa may Carlos Palanca Street sa Quiapo. Meron pang footbridge doon. Malinis, mga kabayan. Walang mga sumusulpot na mga tambay, mga lalaki. Dito rin walang hagdan. Yun, may nakasampay na shorts. Ito yung ginagawa ring CR. Ayan. Nakatago kasi ito. Ito malinis tong kabila. Yung pangke. Ayan.
Yung mga nadadaanan ng mga nag-explore na mga turista. Nakakahiya. Thank you for watching po ulit mga kabayan. Ito na yung Arroceros Forest Park. Ayan, pagdating natin dito sa kabilang side, ganda na. Ito na ang naayos ni Yorme Isko Moreno. Ayan. Lawton. Ayan. Gumanda na yung lugar.
Ginawa itong tambakan ng mga sirang sasakyan, mga pedicab, maraming homeless.
Ayan. Pagpapaayos, pagpapaganda. Update na rin natin itong Quezon Bridge retrofitting at strengthening. Ayan. Wala pa mga semento, mga ano pa lang, mga beams, saka post, steel post. Update na rin natin ginagawa dito. Ganito pa rin, maayos na. Yung tulay dito. Ayun. Dito na. Ayun. Ay, tayo nagbabarena. Ayun. Nandito na. Ayun, ginagawa. Ang laki ng drainage. Ayan na. Nasa ano na, tapat ng High Tower Cold Storage. Ayan na, bangka. Ayan.